Mangunguha tayo ng mga anong kaanik-anikan namin doon sa labas. Kasama ko ang mga tatlong mga makukulit. Okay, yala, let's go. Let's go. Dandahan mga boys. Mainit baga? Init. Dong. Punta ka doon. Dito, dito, dito. Uy. Dito ka na, Shushu. Kasi mag-iihi. Mag-iihi yan. Okay, go. Go there, go. Slinky, wag ka dyan sa kainitan. Lang, buksan natin yung isang umbrella. Mainit dun, Slinky, mainit. Yan. Nabuksan na rin. Ano na yung malunggay namin, bagong mga subol yung dahon. Kukunin ko bago sila maano ba, bago sila masira habang pwede pang pakinabangan. Agoy, may nag-ano dito ng ibon. May kinatay na ibon dito. At ito yung isa nating malunggay. Kasi ano ngayon eh, magtataglamig na naman. Sa ngayon, ano pa? Ano pa yung panahon? Mainit pa. Kaya konting ano lang yan. Pag nagtaglamig na, wala na rin yan. Masisira na naman. Tsaka itong kamote din natin. I-harvest ko rin yung mga dahon na mga okay-okay. Kagaya nito. Diba? Oh, may meron man tayong ma-harvest, mauulam. Tagal ko rin hindi dito nag-video-video eh. Kasi sobrang init ng panahon. Dito, oh, ayan. Tinanggalan na ng ano, ng cover. Kasi nakabalot yan nung nakaraan eh. Para makabawas ng init. Pero ganun pa rin. Sobrang talagang napakainit. Ganyan ngayon ang hitsura dito. Puro mga ano, mga patay. Hindi pa natatanggalan ng mga patay na mga sanga. Ay, Slinky, anong ginagawa mo?
Bihira lang namin sila papuntahin dito sa kabila kasi sobrang mainit at saka kung ano-ano mga pinaggagagawa. Kain ng kain ng mga dahon, tapos sumusuka. Kala man nila mga kambing sila at kumakain ng mga dahon. Chino! Ayun, kung saan-saan sumusote, kaya ayaw ko na nagpupunta sila dito. Chino! Shh! Huy! Nagagalit yung nanay nila. Ikaw naman, kala mo naman. Labas! Alika dito, alika. Ah! Ano ba yan? Doon ka. Ano, mga pasaway. Mga walang mga ayos yung mga halaman namin. Kasi hindi sila nga na, ano kasi, tag-init. Yung kalachuchi, kahit nagtag-init siya lumaban, may mga bulaklak pa rin. Lumalaban. Yan ang mga palaban. Sho, anong ginagawa mo? Ah, ano, halhal ka, halhal. Ito kasi hindi sanay ng dito ba na klima, si Slinky. Talagang konting ano lang, naiinitan siya eh. Mainit din naman sa kung saan siya nanggaling. Kaso nga lang, iba talaga yung init dito sa Kuwait. Yala, let's go na. Yala, boy. Yala, come. Here, here, here. Slinky, come. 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 Ta. Ta. Come on. Yala, pasok. Ay. Sarado. Kasi may barricade kami dito. Yala, inside. No. Yala, go, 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 go. Slinky, nasaan ka na? Yala. Pasok, boy, pasok. Pasok. Yala, yala, pasok, pasok. No, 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 no. Ay, hindi man dyan yung hagdan. Ano ka ba? Oh. Tika, tika, may bala, may... Okay, yala, go.
Mas maganda pag may ganyan kasi hindi sila nakakadiretso sa pintuan pag mayroon ano, nagbubukas ng pintuan. Ano balahibo na kinatay ng pusa, yung ibon. Kawawa naman yung ibon. Lagay muna natin dito. At harvest na natin yung malunggay. Akala mo na may napakarami, kukunti lang naman. Basta meron lang tayong harvest, okay na yun. Isasahog natin sa gulay. Pag hindi ko kinuha, ayan oh, nagkakaganyan na siya. Kaya kailangan ko siyang kunin. Kasi, nakikita ba? Ayan oh, hindi na makakain. Sayang naman, sayang. At punta naman tayo sa ating kamote. Diba? Para maganda sila. Magbago ng dahon. Kaya kailangan natin ito.
Diba? Ano po na tayo? Ayan. Yan yung talbos natin. Pwede mo. Iyan yung malunggay. Halika. Pasok na tayo. So, ito na yung nakuha natin. Ang bango. Ito yung kamote. Ito yung malunggay, di ba? Di ba? Masarap to, masarap. So, ito na po yung ano, yung lentils, ang lalagyan ko ng gulay na hinarvest natin. Ngayon lang ako maglalagay ng, kasi parang ginagawa ko siya na parang munggo. Nilagyan ko na rin siya ng talong. Yan. May talong. Kung ano-ano na lang makuha ko ba ng mga gulay-gulay. Kaya ito yung hinarvest natin na dahon ng malunggay at saka talbos ng kamote. Ngayon ko lang ito matatry na talbos ng kamote na ilagay dito. Di lang yan. Ako lang din naman ang kakain. Experiment ba? Pag masarap, the goods. Ay. Gagawa na naman ako ng sarili kong mga invention. <laughs> Eh, hindi ako makapagsalita ng malakas kasi, alam nyo na, may tulog. Mamaya makaistorbo tayo. Kaya, ayan. Sana maganda yung ano, yung outcome. Na-try nyo na ba yung magluto ng munggo at saka may talbos ng kamote? Kasi ako, ngayon ko pa lang ito na-try. Oh, ang dami ng gulay na wala. Oh no. Isang ano lang. Wala nang greens. So, pakuluin natin ng mga saglit lamang. At balikan natin. Here we go again.
Tikman nga natin kung papasa. Okay naman siya. Lasang dahon pa rin. <laughs> Lasang dahon din. Para sa akin ha, okay siya. Sarap din siya. Kaya kayo kung gusto niyo i-try, try, why not? Coconut. Okay. Patayin na natin siya. Kain po tayo.